Ayan, papunta po tayo ngayon dito sa ating uh, tutulungan. Titingnan po natin kung ano po yung pinaka uh, idinadaing po ni nanay na problema. Ayan. Yan, magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating lahat. Muli, andito po tayo sa Lumambantog, Gabaldon, Nueva Ecija upang puntahan po natin si nanay ni Ann, anak ni Nanay Elizabeth na inihingi po sa atin ng tulong na hindi ko po alam kung ano pong dahilan at kung ano po ang karamdaman ng anak nila. Tara po, samahan po natin ninyo. Ayan. Magandang hapon po. Hello, baby. Upo po kayo. Ayan. Ah, nanay, ito po ba yung baby niyo na inilalapit para sa kung malaman po natin kung ano po ang karamdaman ni baby?
Opo, siya po.
Ah, anong pangalan po ng baby niyo?
May po.
May ilang taon na po siya?
Two years old po, magti-three na po siya.
Ah, three years old talaga totally dapat nakakalakad na siya, ano?
Opo.
Kasi yung baby ko one year old pa lang pero ano siya.
Naglalakad.
Pero oo.
Magaling na, magaling na maggabay.
Pero hinihilot niyo to ate, yung katulad ng
Itinerapi ko po yan dati nung pong ano, eh, hindi naman po rin nagkuwan. Tapos dinampi-dampi ko rin po ng yung basahan po na ikanila.
Mm, mm.
Ay.
Tapos yung hamog, di ba sinasabi yung mabisa daw yung hamog sa umagang-maga.
Opo. Opo.
Ayan. Tatay, anong pangalan po ninyo?
Jojo, uh, Romuald Perez uh, uh, Terminal.
Ayan si Kuya.
Anong, ilang taon na po kayo?
forty po, magpo forty-five.
Ah, saan po kayo sa Bicol, kuya?
Ah, Ligao Albay.
Ah, taga Albay. Ayan, totally makakarating na si Clark ng Albay din. Madadaanan yung Bulkan Mayon. <laughs> Um, ito nga po pala, itong anak ni na ate, hindi po namin alam talaga kung ano ang karamdaman ng bata kasi po, ah, ang hinahi, ang hinihiling po talaga sa kanila daw ng ano, ng, sa P J G ba yun ate?
Opo.
Ay ang mag, uh, ma-C T scan daw po para maalaman po kung ano ang karamdaman at kung bakit daw po hindi daw po nakakalakad si baby. Ayan.
Kahit
Pero pag halimbawa kumakain siya, okay naman ate.
Opo, okey naman po siya.
Okay naman siya. Yung sa pagsasalita niya, okay.
Hindi po.
Hindi pa siya nakakausap.
Ah,
Hindi po siya marunong kausapin.
ay ganun. Talagang hindi siya nakakausap na, no.
Hindi.
Pero paano mo nalalaman halimbawa pag nagugutom na siya or something na may gusto siyang ano?
'Pag ano po, 'pag sasabihin po naming "am," gagayahin po niya, "am." Mag-aano po siya.
Ah, or baka late lang talaga siyang magsalita, baka naman ganun.
Opo.
Kasi meron na rin akong nakitang ganitong baby na um, Tanauan.
Hmm.
Ganito rin siya, malaki na. Hindi siya nakakalakad.
Pero wala siyang komplikasyon sa ano, buo siya sa katawan.
Oo, wala siya.
Ito meron. Pag halos yung kaliwang ah, kanan niya, ano, halos wala lang.
Ay.
Ayun po, oh, hindi po niya maibuka, yung pong daliri niyang 'yan.
Ay, gano'n.
Ito lang po halos ang naikikilos niya kabila kaliwa.
So parang, ah, parang manhid, gano'n? Na
Parang siguro po.
Pag gumagapang nga siya, puro kaliwa. Tapos usab lang yung ano niya, tuhod.
Ay, gano'n.
Talagang hirap siya.
Pinatingin ko na po kay Doktora Sheila, sabi naman po niya dalhin daw po namin sa talagang doktor po ng late recovery dun po sa Maharlika, eh, nagkataon naman pong wala po kaming pera no'n, hindi po namin siya napunta.
Oo, oo, oo. Saan yun sa Maharlika?
Sa sabi po niya kasi i-text daw po namin kasi binigay po yung number, ngayon po, eh, nasira naman po yung cellphone namin.
Mm. Mm.
Kaya hindi po namin alam ngayon yung number na yun.
Ayun. Sinong doktor ba yung nagbigay sa inyo?
Si Doktora Sheila po yata.
Eh baka pwede niyong hingin ulit. Nang sa ganon, malaman natin, tapos matawagan natin kung ano ang nararapat kay baby, kung paano at bakit ganyan nangyayari sa bata, at anong dahilan.
Maaari po. Opo.
Ano, and then yun nga, ah, hihilingin natin na sana nga ma-C T scan kagad si baby para nang sa ganon, maalaman natin kung anong problema niya.
Opo.
Kung bakit hindi nakakalakad, bakit yung isang kamay niya, yung parang manhid siya na wala siyang pakiramdam, ganon. Yun ang isa nating aalamin. Kasi, the, kapag sinabi kasing C T scan yun, malalaman yun lahat ng kung anong karamdaman ng bata sa katawan.
Opo.
Diba? Kasi sa edad niya, three years old na nga, ganito nga siya, hindi siya nakakalakad. Pero parang ala din, parang wala namang problema, no de. Parang kita mo naman normal lang siya.
Pero mahaba dila niya.
Opo. Oh? Hanggang medyo.
Bakit ganon?
Kasi po nung sanggol po niya, ay nung kapapanganak ko pa lang po siya, talaga pong yung pong paghinga, hindi po siya umiyak agad.
Mm.
Talaga pong inano din po siya, isinalba din po sa P J D din yun. Tinubo po siya nun.
Oh, okay. Tinubo siya noon, that time na yon.
Meron po, nagka-pneumonia daw po kasi siya.
Tapos? Mm.
Kaya po siya tinubo.
Mm.
Yun po siguro ang epekto nun sa kanya.
Ay, oo. Baka nga yun ang pinaka naging epekto kasi ako sa totoo lang lumaban din kami dito sa bunso ko na inano talaga nila, tinalingan nila buhay ng anak ko kasi ganito gano'n. Pero nanalig kami sa Panginoon, sa awa ng Diyos, alam mo ba, hindi ko, di ba pinatubo namin ng, tinubo ng one day yata o two days yun.
Opo.
And uh, twenty-three, twenty ako nanganak, twenty-three inuwi namin.
Hmm.
Kesyo ganito gano'n, hindi daw makakauwi ng buhay yung anak ko. Pero nanalig kami sa Panginoon, tingnan mo, eto siya.
Ito na ba yun?
Oo. Mal, ano, malusog, healthy, maingay, napaka-hyper niya, sa totoo lang.
Eh. Opo.
Pag nakita niya yung lola niya, hahabol na sa lola niya.
Hmm.
Mm. Kaya siguro, ah, or siguro talaga, nung baby ka pa, nagpapa-check up ba yung, nagpapa-check up ka ba nung buntis ka?
Opo. Nagpa-ultrasound din po ako sa kanya noon.
Oo, kompleto ka
Kumpleto siya eh.
Kumpleto naman po ako ng check-up po niya noon.
naman.
Nung pong nanganak nga po ako, eh, nagkaganon naman na po siya.
Oo. Mm, ang ganda sa babae no, daddy. Ang ganda ni baby, oh.
Sinasabi naman sila, sana sinasabi nila na over ano?
Hindi naman po siya na-overdue.
Kasi kung na-overdue, hindi naman siguro magiging komplikasyon yung ganyang bagay na hindi makakalakad, na hindi maano yung isang kamay, na hindi makakapagsalita.
Hmm. Opo. Saka po.
Sa pagka ano ko, sa overdue kasi, yung ganun, hindi naman eh, kasi may na-overdue din ng mga pinapanganak, hindi naman ganun.
Subukan mo tayo, tayo mo ah. Opo.
Ayan, sinasabi daw po kasi na overdue daw po, kaya daw po nagkaganito si baby. Pero marami naman po akong na ano, nakakasalamuhan na ibang tao pag na-overdue yung mga baby, hindi naman po nagiging ganito. Siguro po talaga naging komplikasyon man sa kanya yung sinasabi na may sakit siyang pneumonia kasi dati po talaga sa baby ko rin maraming gamot na tinuturok.
Opo.
Mm, totoo yun. Meron pa siyang tinurok dito na hindi sa amin sinabi sa, sa Immaculate. And then, ah, uh, stop mga dad. At ito nga po pala si Lola, Lola ni Bebe. Lola, ano pong pangalan niyo?
Saling po.
Saling. Ah, Lola, ano naman po Lola masasabi niyo para sa apo niyo, Lola?
Eh, kuwan po, gusto ko po sanang mapagamot po kung may remedyo po para po sana makalakad yung bebe. Kasi po, kawawa naman po siya kung nagdalaga siyang hindi makalakad.
Okay.
Hinihiling po sana namin na sana po tulungan po.
Ayan. Sila po humihiling po ng para po mapa-C T scan po nila yung anak nila dahil po talaga ang problema lang po talaga ang masisti, ah, masi C T scan po yung anak ni Nanay Elizabeth.
Ay, hindi po.
At ito po yung kanyang mga magulang na talaga pong ah, gusto po nilang maipagamot at malaman po kung ano ang problema ng anak nila at kung ang ano po ang karamdaman. Ayan. Ate Elizabeth.
Magandang hapon po. Kami po ay humihingi po ng tulong po sa inyo. Na sana po matulungan niyo po yung anak namin na maipa-check up po sa C T scan. Para sa ganun po malaman po namin kung siya po ay may posibilidad pa pong makalakad. Kasi po, balang araw mawawala po kami sa kanya. Hindi po namin alam ang magiging buhay po niya. Kaya naman po, sana po, isa po siya sa matulungan po ninyo. Yun lang po.
Ito mami. Ayan. At mm, yun nga po talagang, syempre po, ana, ah, babae po kasi yung anak nila, talaga pong yun ang ini, inihiling nila na malaman po na namin ang lahat dito kung ano po ang karamdaman ni baby. At ito nga rin po yung kanyang tatay na talaga pong na handa po talaga siyang gagawin niya ang lahat para po sa kanilang anak.
Magandang hapon po at eh, kami po humingi po ng ah, tulong at para mapagamot po ang aking anak at mapa at siya makalakad.
Lakasan mo na.
Yun lang po. Hindi na ako maraming masasabihin.
Ayan, sa mga nakakaluwag po ng ah, pamumuhay, sa mga sponsor po, sa ating viewers po ng Jay-nice Vlog, muli po akong lumalapit sa inyo para po matulungan po natin si Baby May na mapa-C T scan po nang sa ganun po malaman po natin kung ano man po ang kanyang karamdaman at ano man po ang dinadaing ng kanyang katawan. Na sana po hinihiling ko matulungan po natin sa lalong madaling panahon dahil po talagang nakakaawa ang sitwasyon niya na yung sa murang edad po na gustuhin niya man pong makalakad, gustuhin niya man pong makapagsalita, hindi niya po magawa sa hindi po natin alam kung ano pong dahilan. Ayan, maraming maraming, maraming salamat po at sana po patnubayan po tayo ng Panginoon. At sana po ah, patuloy niyo pong isubscribe at panoorin ang aking munting channel, ang charity ah, vlogger ng Gabaldon, Jay-nice Vlog. Ayan po. Ayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye na kayo, Nay.
Bye po.
Thank you po.
Thank you po. Salamat po.
Pwede cut mo.
Pasukin ko na po.
Yung ito, ate. Ah, pero kumpleto kayo halimbawa, may mga ano kayo, yung birth certificate niya, lahat meron. Kasi kaso wala.
Kumama niyang dalhin sa hospital. Eh, yung itatanong ko, kung pwede natin siyang dalhin doon kasi pupunta rin kami ng Cabanatuan. Isasama rin natin. Kung anong channel ng ano, ng tatawagin ko mamaya, yun po pwede natin mangyari mangyari din na bagay na sa natin natin sa kahit man lang po C T scan, ano, na ilapit natin sa ganun, eh, malaman na natin yung. At ito nga po pala yung kanilang pinaghihigaan. Bali, ito lang po yung pinakaano ng semento niya. Ayan. Tapos po, yan. Ito po yung may karton. Tapos yung pinakamanipis pong foam. Ayan. Pero malinis po yung kalooban niya. At mm, ayan po, na kahit po paano, meron po silang ano, kagamitan din, electric fan. Ayan.
Pag tumayo, tumayo.
Napakasinop naman po yung kanilang bahay. Iyan sana po, ah, matulungan po natin si na Nanay Elizabeth nang sa ganun po, eh, ah, mapa-C T scan po natin si baby nang malaman po kung anong karamdaman. At ito rin din po pala yung ano nila, kitchen nila. Ayan.
Siya nakahiga.
Maayos po yung kanilang ano, malinis po yung kanilang bahay na kahit po ganito yung bahay nila, napakalinis po at masinop po yung mga gamit. Ayan. At ito daw po, ah, bali papag nung anak niyang isa. Ayan. Ito naman po yung kanilang lutuan. Masinop po si ate dito sa kanilang bahay. Hindi po siya makalat. Ayan. At ito po naman yung kanilang pinaka-dirty kitchen po. Ayan. Dito po si ate nagluluto. <laughs> Wala na pang gatong. Ayan. Ito po yung kabuuang bahay ni na ate. Ayan. At may ano pa pala dito. May hukay sila. Bali, ganito po pala. May mga tagping plywood at ano po. Ayan.
Nakapirit.
At ayan po yung kamay ni baby.
Ganyan, oh. Pahirapan, pahirapan siya maibalik.
Ganyan po siya, oh.
Yung isa naman ang
Oh.
Oh.
katapon
Hindi niya makuha, makontrol.
Mm.
Hindi niya nakokontrol.
Hindi niya na ibubuka yung daliri niya, nakaganon lang.
Oh.
May gagalaw niya, kaya lang hindi niya
Oy.
Hindi niya ma...
makontrol kung saan anong gagawin.
Bebe, open mo. Ganyan mga bebe. Oh, ganyan mga bebe.
Parang nakatahi.
Ah. Oh, one, two, three.
Ganyan lang.
One, two, three. Ay, galing naman ni bebe, oh. Ang galing naman ni bebe. Ano nga, bebe? Makakalakad ka, ano, bebe? Oh.
Sana po mga
Ay, sana makalakad yan si bebe. Lalakad yan. Ituwid mo nga, bebe. Tuwid mo nga to. Tuwid mo to.
Pag ganyang may balik, oh, yun. Pag nami.
Ay, ganun. Tapos ito. Ano lang, kuya, no? Ito, hihilot-hilutin nyo na lang to. Mm-mm.
Opo, tsaka kasi po pag pinabayaan na lang niya, maninigas na yan. Opo, maninigas na po yan. Kaya kailangan po niyan, ihilot-hilutin.